Magandang hapon po sa ating mga teacher at sa inyong aking mga kaklase. Ang aking kwentong pambata na ibabahagi ko sa inyo ay tungkol sa isang lobo at ubas. Minsan ay inabot ng gutom sa kagubatan ang isang lobo. Nakakita siya ng isang puno ng ubas na hitik ng hinog na bunga. "Swerte ko naman, hinog na at tila matatamis ang bunga ng ubas," ang sabi ng lobo sa sarili. Lumundag ang lobo upang sakmalin ang isang bungkos na hinog na ubas. Subalit, hindi niya maabot ang bunga. Lumundag siya muli, at muli, at muli pa. Subalit, hindi pa rin niya maabot ang bunga. Nang mapagod na, sumuko rin sa wakas ang lobo at malungkot na umalis palayo sa puno. "Hindi na bale, tiyak na maasim naman ang bunga ng ubas na iyon," ang sabi ng lobo sa sarili. Ang aral sa kwentong ito ay hindi lahat ng ating naririnig ay totoo at dapat nating paniwalaan. Kung minsan ay sinasabi ng isang tao ay isa lamang sour grape o maasim na ubas dahil hindi natamo ang isang hinahangad na makamtan. At iyon po ang aking kwentong pambata. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.